Panalangin. Lead po tayo ng ating kapatid, Tiyang Emily Nigashimas po.
Amen. Amen, Lord. Hallelujah. We glorify your name. Hallelujah, Lord Jesus. So, purihin ka, aming Ama. Purihin ka sa buhay po ng aming pong bawat isa na narito, Lord God. Hallelujah. Ama, Diyos, dakila ka sa lahat. Ikaw pong aming Diyos na makapangyarihan, Diyos na buhay. Wala kang katulad sa lahat. Ikaw po ang naglalang ng langit at lupa. Kaya tinubos mo po ang aming buhay, aming mga kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Kaya wala po kami maibabalik po sa iyo, kundi ang aming pong pasasalamat sa buhay po namin na kami po ay nandirito sa iyong harapan muli sa umaga pong ito. Kami luluhod, sabi nga po sa awitin po namin kanina, Lord. Kami po yung nilikha, kami po ay luluhod sa iyong mataas na pangalan lamang, Lord God Jesus.
Yes.
Purihin ka, o purihin ka, pasalamatan ka, pasalamatan ka lagi. Ang lalabas po sa aming mga bibig ay pagpupuri at pasasalamat po sa iyo lamang, Lord God Jesus.
Yes.
Lord, patawarin mo po kami, Lord, kung ano man pong aming nagagawang pagkukulang, pagkakasala sa araw-araw, Lord God Jesus.
Yes.
Kami nagpapakumbaba, linisin mo po kami sa aming pagmulat lamang po ng mata. Kami nagpapalinis na po sa iyo. Kami masang maruming basahan lamang po, Lord God. Kaya kami po ay lumalapit, nagsusumamo po sa iyo, Lord.
Yes.
Linisin mo po ang aming buong pagkatao, lalo na po ang aming pusong minsan ay hindi po karapat-dapat na aming pong puso ay nagiging maitim minsan. Lord, linisin mo po ito.
Yes.
Linisin mo po ang bawat puso ng aming pong lahat, ng aming pong mga kapatid na nandirito o nakikinig o nanonood po, Panginoon. Paglinis po tayo at humilingi po tayo ng Holy Spirit po sa Kanya upang tayo sa maghapong ito, Lord God, na ang ating pong Panginoon ay isa na naman po natin kasama. Hindi man po natin siya nakikita, pero Lord, ang kanyang presensya at ang ating pong nararamdaman sa ating pong paligid, sa ating pong buhay, sa ating po araw-araw na pamumuhay.
Yes.
Salamat po, O Diyos, aking mga kapatid. Sabi nga po, saan man sulok ng panig ng mundo o lugar, ay pinagkaisa mo po amin pong puso na kami po ay nagkakaisa lagi sa araw-araw. Pagmulat pa lang po ng mata po namin, kayo na po ang amin pong inaiisip, na kami po ay may gawain, na kami po ay nag-uumapaw sa kaligayahan, sa kagalakan, na ikaw po ang aming unahin. Tunay nga po na mai-bless mo po kami lagi. Hindi maiksi ang iyong kamay lagi upang di mo po maabot ang bawat isa sa amin, Lord God. At dinudulog ko po, Lord God, dinudulog po namin sama-sama ang lahat na may karamdaman. Lord, nasa bahay man po o nasa mga ospital sa panahon pong ito, Lord God, sa araw na ito, Lord, hindi maiksi ang iyong kamay. Abutin mo po, Lord, ang may karamdaman sa oras na ito, Lord God. Hipuin mo po sila na mapagpala mong kamay, pagalingin mo po sila in the name of Jesus at maiprovide po ang mga pangangailangan nila gastusin sa araw-araw, Lord God Jesus. Tunay nga po, kayo pong aming God is provide nga po, Lord. Ala na po kaming ibang maiisip kundi ikaw lamang po ang lahat ng bagay ay walang imposible. Lord, tunay nga po, napakabuti mo, napakadakila mo, ikaw ang maitaas at maluwalhati, madakila, Lord, sapagkat ikaw po ang karapat-dapat na amin pong sambahin at papurihan sa amin pong buhay.
Yes.
Luluhod kami at mananampalataya kami. Tataas namin ang aming mga kamay sa pagpupuri po sa iyo. Lord, huwag po kaming dapat mahiya sa pagpupuri sa pangalan mo po, Lord God.
Yes.
Tunay nga po, kahit na, Lord, ang iba tingin po sa amin ay para pong nababaliw sapagkat kami po ay umiiyak, lumuluhod, masaya, nagsasayaw, tumatalon sa pagpupuri po sa iyo, Lord.
Yes.
Ito po ay kami ay ang aming Holy Spirit ay sa iyo lang namin nakatuon, Lord. Salamat po, Lord God. Salamat po. Ito pong aming sinasamo lagi sa iyo. At ang aming pong kapatid na siya pong magbabahagi muli ng mga salita mo. Ang tinig mo lamang po ang marinig lagi sa mga magbabahagi ng iyong mga banal na salita. Ang lalabas po sa kanyang labi ay <coughs> kapuri-puri po, Panginoon.
Amen.
Salamat po at nawa ang kanyang pamilya ay magamit na rin po sa iyong ubasan lagi, Lord God. Ingatan mo po ang kanyang sambahayan po ng kanyang anak at ang kanyang asawa, Lord God, Jesus is Mary, Lord God. Ginagamit mo po siya lagi, Lord. Salamat po, O Diyos. Salamat po sa buhay po ng aming mga kapatid. <coughs> Sorry po. <coughs> Mimi, Sister Janet, Sister Lily, Lord, salamat po sa mga kapatiran nandirito, Lord God.
na nagpapagal at ginagamit mo po, bagamat maaga po ang aming gawain, pero hindi po nag-aalintana na nag-aaksaya po ng oras, Lord God. Salamat po, Diyos. Ito po aming maitaas at mapapurihan sa ngalan mo po lamang. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen po.
Amen. Praise God. Huwag daw po tayo magsawang magpuri, umawit at magsamba sa Panginoon. Sa panalangin ni Tiang Emily, magpatuloy tayo na po na sambahin ang ating Panginoong Hesukristo. At sa umaga pa lang, napakasarap ano po. Umaga-umaga, siya nang hinahanap natin at pinupuri, pinasasalamatan sa kanyang kadakilaan ano po. Araw, mararanasan natin ito. Praise God. Amen. Salamat Tiang Emily. Tayo po'y dumako na sa ating gawa, sa pinakapuso ng gawain ito, ang salita ng Diyos.
<clears throat>
Sige po, Miss Mary Grace Johnson. Onegaishimasu po.
Ayan, ohayo gozaimasu po sa bansang Japan at magandang umaga sa bansang Pilipinas. At sa amin dito ay hapon na po, ano po. Father God, Holy Spirit, help me. Please speak for me at Panginoon, humihingi po ako ng <clears throat> gabay, Panginoon, na kayo lamang maitaas sa araling ito, Panginoon, and help us and help this lesson for us to understand and to apply this in our lives. Amen. So, magandang umaga po ulit. Ano po, dyan po, ano po. Ito pong tatalakayin natin ngayon ay day 4 na po tayo. At napili po ang passage na sinulat ni James. Ano po? Ito daw po ay patungkol sa ang pananampalataya at mabuting gawa. Sabi nga ni James po dito, ano? What good is it, my brothers and sisters? Ano bang mapapala ng isang tao kung sabihin niya mayroon siyang pananampalataya, pero wala naman siyang mabuting gawa? Ano po? Now, ang pinaka lesson na maibabahagi natin ngayong araw na ito ay nasa James chapter 2 verse 17. Ano po? James chapter 2 verse 17. Ang sabi po dito, ganito rin naman ang pananampalataya kung hindi ito kinikitaan ng mabuting gawa. Wala itong kabuluhan. So mga kapatid, malinaw na we cannot earn our salvation by serving and obeying God. But such an actions show, kailangan makita na ang ating commitment sa ating Panginoon ay totoo. Deeds of loving service are not a substitute for, but rather a verification of our faith in Christ.
Marami nagsasabi, mga kapatid, or tayo, no? Gagamitin ko yung tayo, no po? Minsan nasasabi natin, tayo ay may pananampalataya. Ngunit hindi ito nakikita sa ating mga gawa. Sa panahon ngayon, mga kapatid, madaling magsabi ng, naniniwala ako sa Diyos. Di ba ba? It is easy to say. Pero, ang tunay na pananampalataya ay dapat may kasamang pagsunod at paggawa ng kabutihan. Dahil ang pananampalataya daw po ay parang buto o parang seeds or isang binhi, no po? Hindi ito mabubuhay. Hindi ito lalago kung hindi ito didiligan ng mga gawa ng pag-ibig at ang pagsunod sa ating Panginoon Diyos. So you see, faith by itself isn't enough unless it produces good deeds. It is dead and useless. Amen. Purihin po ang Diyos. Dumako tayo. Ang ugnayan ng pananampalataya at gawa. Ano po ba yun, Sis Mary? Ang pananampalataya ay batayan ng kaligtasan. Sabi sa Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Pwede po bang pakibasa, Chang Emily? Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Epeso. Ephesians chapter 2 verses 8 to 9. Pwede po ba kayo, Chang? Verses 8 to 9.
Wait lang po. Ito po.
Okay lang po.
Epeso chapter 2, verse 8.
Verses 8 hanggang 9. Hanggang 9 po.
Amen. Ito po sa Epeso chapter 2, verse 8 hanggang 9. Ganito po sa NBB, sa Tagalog po. Sapagkat dahil sa kagandahan loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Ngayon po, walang maipagmamalaki ang sinuman po. Amen po.
Amen. Thank you po, Chang Emily. Mamaya po, baka tawagin ko pa po kayo ha. Salamat po. So sinabi po dito, no po, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, no po? At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong mga gawa, kundi ito'y kaloob ng Diyos.
Ibig sabihin, hindi tayo naligtas or naliligtas sa ating sariling kakayahan, karunungan, o mga mabubuting gawa. Ano po? Ang kaligtasan, ito po ay priceless or precious na regalo sa atin ng ating Panginoon Diyos na we don't deserve it. Hindi gantimpala ito dahil sa ating mga mabubuting gawa. Hindi ito gantimpala, hindi ito reward. Amen? Ito po ay binigay sa atin ng kusa ng ating Panginoon Diyos, even we don't deserve it. Now, when someone gives you a gift, mga kapatid, tatanungin ko po kayo. When someone gives you a gift, do you say, "Oh, that's very nice. Now, how much do I owe you?" Yun po ba ay appropriate response? No. The appropriate response to a gift is thank you. Yet, how often Christians ever after they have been given the gift of salvation, and even our faith are gifts, we should respond with gratitude at may kasamang pagpupuri and joy. Amen? Sa susunod, ang gawa ay patunay ng tunay na may pananampalataya. Ang gawa daw po ay isang patunay ng may tunay na pananampalataya. Sabi sa James chapter 2 verses 21 hanggang 22, James chapter 2 verses 21 hanggang 22, ang sabi dito, hindi ba't itinuturing na matuwid ng Diyos ang ninuno nating si Abraham dahil sa mabuti niyang gawa nang inihandog o nang ihandog niya sa altar ang kanyang anak na si Isaac? Makikita mo na ang pananampalataya niya ay may kasamang mabuting gawa. Naipakita na tunay ang pananampalataya niya sa pamamagitan ng mabuting gawa. Yun po ang sinabi, no? Sa James chapter 2 verses 21-22. Anong ibig sabihin nito? We are God masterpiece. Ay, I'm sorry. Ang mga gawa ay bunga daw po, no? Ang mga gawa ay bunga. Ito ay hindi ugat ng kaligtasan. Now, kung may pananampalataya daw po tayo kay Jesus Christ, dapat ito ay nakikita sa ating pamumuhay sa araw-araw bilang Kristiyano, bilang anak ng Diyos. Sa kabutihan, sa pag-ibig, at sa paglilingkod. Amen? Now, dumako tayo sa susunod. Ang sabi dito, ang mga gawa ay pag-isa daw po itong pagsasakatuparan ng plano ng Diyos sa ating buhay bilang kanyang mga anak. Sabi sa Ephesians chapter 2 verse 10, Chang, Ephesians chapter 2 verse 10. Thank you po. Okay ka lang po ba, Chang? Andiyan po, Chang?
Ano po yun, sis?
Efeso chapter 2 verse 10.
Ay, 10. Opo.
Opo.
Ganito po ang kanyang sinasabi rito. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noon una pa man upang gawin natin. Ano po?
Amen.
E po, sis?
Thank you po, Sister Emily, Chang Emily, salamat po. Salamat. So, anong ibig sabihin nito, mga kapatid, no po? Tayo daw po ay masterpiece ng ating Panginoon Diyos. Work of art, workmanship. Our salvation is something only God can do. Hindi po yan galing sa ating kakayanan. It is powerful, only Him. Creative work in us. If God considers us His masterpiece, we dare not treat ourselves or others with disrespect or as inferior work. Ano po? Ibig sabihin, ano po? Nakita naman natin, ano po? Nasa Diyos lamang nanggagaling ang ating pag-asa. Ano po? Nilalang tayo ng Diyos, hindi lamang upang manampalataya sa Kanya. Hindi lang po yun. Hindi lang po doon natatapos, kundi upang ipamuhay yung sinasabi nating pananampalataya sa pamamagitan ng kabutihan, yung naaayon sa will ng ating Panginoon Diyos. Ang ating mga gawa ay patotoo na meron tayong kaugnayan sa ating Panginoon Diyos. Amen? Now, sumunod, mga halimbawa ng pananampalataya na may gawa. O, ano po ba yun? Mga halimbawa ng mga pananampalataya na may gawa. Ano po? Sa Acts chapter 2 verses 44 hanggang 47. Chang Emily, thank you. Acts chapter 2 sa gawa po. Acts chapter 2 verses 44 hanggang 47 po.
Po, wait lang po.
Okay lang po.
Acts chapter 2 po.
Opo.
Verse.
44 hanggang 47 po.
Okay po, ito na po. Ganito po ang kanyang sinasabi rito sa Gawa chapter 4, 2, verse 44.
Hanggang 4, tama po.
Nagsama-sama. Apo, hanggang ano po sis?
47 po.
47.
Opo.
Ganito po ang kanyang sinasabi rito. 44. Nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at ang kanilang mga ari-arian at itinuring na para sa lahat. 45. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at ang napagbilhan ay ipinagmahagi sa bawat isa ayon sa kanyang pangangailangan. 46. Araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban.
Amen.
47. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao at bawat araw ay itinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga inililigtas. Yun po, sis.
Amen. Salamat po, Tiang Emily. Maraming salamat. So nakita naman po natin, ang napakinggan natin kung ano yung kanilang ipinamalas. Amen? Sila yung early church. Nakita natin dito yung pagkakaisa sa paglilingkod. Nagbabahaginan sila ng kanilang mga nalikom, nalikom, yes, or naipon. At gumagawa ng kabutihan. Amen? Hindi lamang sila nagsasabi na, ay, mananampalataya kami or nananampalataya ako. Mas ipinapakita nila ito sa kanilang mga gawa. Amen? Now, dumako tayo sa susunod. Ano yung mga makukuha natin dito ng mga practical applications na maaari nating gawin or i-apply, no? Dapat maging tapat. Maging tapat daw po tayo sa paggawa ng may kasamang pag-ibig. Ipakita ang pananampalataya natin sa mga gawa. Kailangan makitaan tayo ng humility, no po? Or yung pagdamay, no? Yung empathy, no po? At yung forgiveness, no po? Ano pa? Ipamuhay daw po natin ang salita ng Diyos.
Ito po ba ay ito'y paulit-ulit sa ating sinasabi? Ipamuhay ang salita ng Diyos, which is, kung iisipin natin, common sense, di ba? Kristiyano tayo eh. Tinuring tayong anak ng Diyos. Dapat na ipamuhay lang natin ang kanyang mga salita. Pero bakit ito pinapaalala sa atin ng paulit-ulit? Kasi nga kahit Kristiyano tayo, tayo ay may times na nagiging suwail pa rin. Amen? Hindi sapat ang pakikinig lamang sa mga ganitong pagtitipon or sa preaching ng mga pastors or sa YouTube. Kailangan natin maging mapagbasa, no po? At dapat, no po, makitaan tayo sa ating mga aksyon kung ano yung mga nababasa natin from the Bible, ano po? Kailangan daw po natin itong isabuhay sa araw-araw. Maging lifestyle na nga daw po, ano po. At ang lahat ng kasulatan, alam naman natin na ito ay kinasihan ng ating Panginoon Diyos, hindi po ba? At ito raw po ay mapapakinabangan natin sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid, sa pag-aaral sa katuwiran. 2 Timothy chapter 3 verses 16 hanggang 17. Ano pa? Maglingkod bilang mga kamay ng Diyos. Di po ba tayo ay body of Christ? Tayo mga kamay at paa at tenga, mata ng Diyos. At mapapakinabangan natin ito sa pagtuturo. Ano po? Amen? Tayo ay the body of Christ sa mundong magulo. Tayo yung kanyang ginagamit na kamay, tayo yung ginagamit na kanyang mga paa, bibig. Ano po? Ginagamit niya tayo upang magpakita ng kanyang pag-ibig sa mundo. Amen? Kaya naman po, sabi niya, kayo'y aking mga kamay, mga kamay ng Diyos na gumagawa ng mabuti. Ano po? Now, ano yung conclusion natin dito, mga kapatid? Malapit na tayo matapos. Ang ating mga gawa daw po, ano po, ang ating mga gawa ng paglilingkod at pagsunod sa ating Diyos ay hindi nagbibigay kaligtasan. Remember, ngunit ito ay patunay lamang daw po ng tunay na tayo ay nananampalataya. At ang pananampalataya daw po na walang gawa ay patay. Alam naman po natin yan. Pero ang pananampalatayang may gawa ay nagbubunga ng buhay.
liwanag, at kabutihan. Kaya mga kapatid, para sa atin po ito, ipakita natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng ating mga gawa. Sa ating pamilya, sa church, community, neighbors, at yung hindi natin kilala, strangers, co-workers. Ano po? Now, yung reflection natin, ano yung makukuha nating reflection dito, mga kapatid? Ang pananampalataya, hindi lang sinasabi. Ano po? <laughs> Ito ay dapat ipinamumuhay natin. Kapag sinasabi natin naniniwala tayo kay Jesus Christ, dapat itong makita sa ating mga kilos. Dahil ang tunay nga daw pong pananampalataya ay hindi tahimik, kundi ito po ay gumagawa. Kumikilos, naglilingkod, nagmamahal, nagsasakripisyo. Dahil ang Diyos ay nalulugod, hindi lamang sa ating mga salita, kundi sa ating puso at yung mga gawaing nagpapakita ng kanyang pag-ibig. Amen. So hanggang dito na lamang po. And to God be the highest glory. Hayaan niyo po akong manalangin at pasalamatan ng ating Panginoon Diyos. Father God, maraming maraming salamat po, Panginoon, sa araw na ito, sa opportunity na ito, Panginoon, para po makapaghatid ng inyong mga aral. Maraming salamat, Lord. Dahil sa mga aral na ito, Panginoon, kami lalong nahuhubog, Panginoon. We know no one's perfect. And you know that. Kaya nga po nandyan si Holy Spirit na ibinigay niyo sa amin para aming maging gabay. Maraming salamat sa teachable spirit na meron kami na galing sa inyo, Lord. Maraming salamat, Lord. Maraming salamat sa pagdidisiplina, Panginoon, sa pagmamahal na unconditional, Panginoon. Turuan niyo po kami magmahal ng aming kapwa, na mga, lalo na po yung mga hindi kamahal-mahal para sa amin, Panginoon. Turuan niyo po kami mahalin sila, O Lord. Oh, Lord, lagi ko pong sinasabi, ang hirap maging Kristiyano. Bakit? Dahil kami namuhay sa maruming mundo, Panginoon. But we are so blessed. We are so blessed. Kasi nga po, araw-araw niyo pong tinatanggal sa amin yung mga marurumi naming pag-uugali na nakaugalian namin, Lord. Maraming salamat sa araw-araw na meron kami mga natututunan na mga bago sa aming pandinig. At kung hindi man bago, ito po ay isang remind para sa amin.
Father God, maraming salamat sa mga tools na ibinigay niyo sa akin, Panginoon, to use this, to share the good news, Panginoon, to hear your word, Lord. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat sa mga nakinig at sa mga makikinig pa ng HCC Morning Devotion, Panginoon. I-bless niyo po sila. Buksan niyo po ang kanilang mga tenga at ang kanilang mga puso para maintindihan po nila ang inyong mga salita. Dahil ang inyong mga salita alone is very powerful. It changed lives. It changed future. Maraming magbe-benefit. Hindi lang po sila mga nakapakinig, kundi yung kanilang mga makakaharap pa in the future. Makikita ito, Panginoon, ang mga pagbabago. Father God, maraming salamat, O Lord. And kayo lamang po talaga ang mapapurihan sa araw na ito. In Jesus' name, amen and amen and amen.